Hello everyone, mga kahatawan, nakabalik na po ako sa biking. Ako po, ang hirap talaga pag mag-start ka. Okay? So paano lang, pahinto-hinto yung ginagawa ko. Tingnan nyo yung video at saka itong ano ko, itong Strava ko, 54, 53 kilometers ata yung natakbo ko kagabi. So ang sakit ng puwet, kailangan ko talagang mag-adjust. O tayo.
Papahinga muna tayo para matanda na tayo eh. Pang 50 kilometers na itong <laughs> ginagawa ko. <laughs> Takbo ko ngayon 50 kilometers, okay?
So 12 na ng gabi tayo nakarating. So pahinga na tayo. See you next time on my ride, mga kahatawan. Hataw pa!